Magandang gabi mga kahabi. Habang nagpapakain ako dito sa mga ibon natin dito sa Giant Cage, may nakita ako, kala ko may nakawala na ibon.
May nakita po kami ibon.
Yung pala may ligaw. Ayun oh. Ayun siya oh. Ito oh. Ayun. Ayun siya oh. Nasa ibabaw ng titwit.
Ayan yung bago ibon. Yung mataas kumakain
Kumakain. <laughs> Ayun oh.
ng dahon.
Kumakain ng dahon. Titwit.
Ang kinakain yung daddy dahon.
Titwit. Ayun oh. Narinig nyo ba? Ayun oh. Ayun siya oh.
Yun o tao.
Titwit.
Ibon din.
Titwit. Hindi ko sure kung handfed to.
Kamukha nyo.
Pero kala ko nakawala yung ibon kasi pinaglalaroan ng anak ko yung pintuan. Yung pala ibang ibon siya.
Hindi kasi doon sa pupo luma, pumasok eh.
Subukan natin kung mahuhuli natin. Nakawakan mo to. Hawakan mo to camera. Hawakan mo to camera.
Kina.
Dili. Titwit. Titwit. Titwit.
Ano ba? Sabi mo papahawak mo yung camera.
Titwit. Mukhang handfed to. Titwit. Ay, lumipad. Lumipad. Ayun. Ay, ay, nalaglag, nalaglag. Ayun oh, ayun siya oh. Teka. Tatakot. Ayun, bumalik siya oh. Ayun oh. Naririnig niya yung mga ibon natin. Ayun, bumalik. Ayun, bumalik, bumalik. Titwit. Papatay mo yung ilaw sa baba. Papatay mo yung ilaw sa baba. Bili. Papatay mo yung ilaw sa baba, nak. Bilis, bilis, bilis. Patay mo yung ilaw. Patay mo. Papatay ko yung ilaw para madakma natin. Titwit. Ayan, patay mo yung ilaw. Uli! Ayun, nakuha ko. <laughs> Buksan mo na ulit. Buksan mo na, nak. Buksan mo na yung ilaw. Buksan mo na. Buksan mo na yung ilaw. Ayun, nakuha ko siya. Kulay pastel. Ito. <laughs> Unang bihag natin sa Giant Cage. African Lovebirds. Wala siyang leg band. So, hindi natin madidistinguish kung kanino tong ibon na to. Ayan siya. Hindi natin siya sasama sa loob kasi hindi naman siya tame. Dito na lang siya, uh, ilagay na lang natin sa kulungan. Isolate natin kasi baka may sakit.
Asan siya?
Payat siya oh. Masubukan natin kung mag-handfeed. Kung hindi, eh, ilagay na lang natin sa cage.
Tweet, tweet! Tweet, tweet!
Ayun. O, ito, ang unang dagit natin dito sa
Tweet! Daddy! Na, yung Ano po?
Giant cage natin.
Daddy! Babigyan ko pagkain.
Yan. Kung may may-ari nito, i-message nyo lang po ako.
Kain! Daddy, hindi mo pinapakain eh.
Yung malapit dito.
Masakit na nga kipapakainin dapat yan eh.
Balik natin sa may-ari kung matutunton natin siya. Okay. Ayos. Meron tayong na-save na ibon dito na nakakawala.
Binibigyan ko siya ng pagkain.
Na hindi na siya mamamatay. Papakainin natin, alagaan.
Tapos,